Mukhang nabigo ang huling pagtatangka ni Vladimir Putin na ayusin ang relasyon kay Donald Trump. Nagpadala si Vladimir Putin ng sugo, si Kirill Dmitriev, sa Washington para iligtas ang relasyon kay Trump na nagpatupad na ng parusa laban sa Rosneft at Lukoil at naghanda ng bagong paghihigpit. At ngayon, hayagan pang sinabi na makikipagkita lang siya kay Putin kung hayagang ipapakita ni Putin na talagang handa siyang pumasok sa isang kasunduang pangkapayapaan sa Ukraine. Sinabi ni Kirill Dmitriev, sugo ni Putin na dumating agad sa Washington matapos ang mga parusa na ibinababa ng Russia ang kanilang hinihingi at handa ng pumirma ng kasunduang pangkapayapaan sa Ukraine habang hinihintay ang pagkikita niya kay Steve Vitkov. Ginagawa ni Dmitriev ang lahat para ipakita sa publiko ng Amerika na lubos na sinusuportahan ng Russia ang plano ni Donald Trump sa Ukraine na para bang Kyiv ang tumatanggi sa agarang kasunduan. Ayon kay Dmitriev, handa ang Kremlin sa agarang tigil putukan kung magdadala ito ng pangmatagalang kapayapaan. Sinabi ni Dmitriev na Ukraine ang nagsimula ng digmaan, hindi Russia, at kailangan daw protektahan ang mga nagsasalita ng Ruso sa Ukraine sa pamamagitan ng teritorial na paraan. Pero nagsimula rin si Dmitriev na maglaro sa ego ni Donald Trump sa publiko. Sinasabing ginagaya raw ng presidente ng Estados Unidos ang taktika ni Joe Biden na di umano'y hindi naging matagumpay. Pero sa lahat ng mga pahayag na ito ng sugo ni Putin, may isa pang mahalagang punto na makikita. Sa Kremlin, talagang hindi sila nasisiyahan na inalis ni Trump si Steve Vitkov mula sa negosasyon sa mga Ruso at pinalitan siya ng mas matalino, mas propesyonal na kalihim ng Estado. Si Marko Rubio, na sa loob ng ilang araw ay napaniwala si Trump na kansilahin ang pagpupulong kay Putin sa Budapest at magpatupad ng parusa laban sa Russia. Ako si Alexi Pechii, Oktubre dalawampu't anim na ngayon. Pag-usapan natin ang napaka-interesanteng paksang ito. Bago simulan ang episode, paki-subscribe sa channel, mag-like at mag-comment sa episode na ito. Mag-subscribe sa Telegram channel ko, Pechii News. Nasa video description ang link. Doon namin agad pinopost ang balita pag may bagong impormasyon. At kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin iyon sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo tulad ng donasyon, sponsorship o bayad na subscription. Nagpapasalamat ako sa anumang suporta ninyo. Ngayon, literal na pinatamaan ni Donald Trump si Vladimir Putin. Ayon sa Pangulo ng Estados Unidos, hindi siya makikipagkita kay Putin hanggat hindi niya nakikitang handa itong makipagkasundo ng kapayapaan sa Ukraine. Ipinahayag ng Amerikanong leader na hindi na niya aaksayahin ang kanyang oras. Kailangan kong makasiguro na magkakaroon tayo ng kasunduan, sabi ni Trump. Ayon sa pinuno ng White House, maganda ang relasyon niya kay Pangulong Putin ng Russia. Ngunit nadismaya siya sa pagtanggi nitong tapusin ang digmaan sa Ukraine.
At ang pahayag na ito ngayon ang naging rurok ng pagbabago ng pananalita ni Donald Trump. Bago nito, hindi lang kinansela ni Trump ang pagpupulong kay Putin sa Budapest, kundi ito rin ang unang beses sa ikalawang termino niya bilang Pangulo. Nagpatupad siya ng parusa sa malalaking kumpanya ng langis ng Russia at pinagsisikapang mabawasan ang pagbili ng langis ng Russia, ng India at China. Dito muna ako magtatagal ng kaunti dahil napakahalaga nito. Ayon sa mga source sa White House, malaki ang naging impluwensya ng kalihim ng Estado ng Amerika na si Marko Rubio sa posisyon ni Trump. Dito, maikli kong ipapaalala ang mga pangyayari. Mula pa sa simula, nagtalaga si Donald Trump ng dalawang espesyal na sugo na dapat magtapos sa dalawang sigalot sa pagitan ng Israel at Hamas sa gitnang silangan at sa pagitan ng Ukraine at Russia. Ang dalawang espesyal na sugo ay sina Steve Witkoff at General Keith Kellogg. Si General Kellogg ay nauna nang naglahad ng pananaw kung paano tatapusin ang digmaan ng Russia at Ukraine bago ang dalawang libo at dalawampu't apat na halalan sa pagkapangulo. Simple lang ang pananaw. Kung tumanggi ang Ukraine sa kapayapaan pero pumayag ang Kremlin, ititigil ang tulong sa Ukraine at pipilitin ang Kyiv na makipag-usap sa lakas. Kung handa naman ang Ukraine sa kapayapaan pero tutol o nagpapaliban ang Russia, makakatanggap ang Ukraine ng mas maraming tulong militar at papatawan ng mga parusa ang Russia, lalo na sa sektor ng langis, upang mapahina ang industriya ng langis at mawalan ng kita ang budget ng Russia. Pero kalaunan, gaya ng natatandaan ninyo, sinabi ng Russia na masyadong maka-Ukraine si Kellogg at hindi talaga angkop si Marko Rubio bilang tagapamagitan. At doon, lumapit si Donald Trump sa mga Ruso. At ano ang ginawa niya? Inalis niya sina Kit, Kellogg at Marko Rubio mula sa usapin tungkol sa Ukraine. At ipinasa niya ang mga kapangyarihang ito kay Steve Witkoff na siyang pumunta kay Putin sa Russia. Pagkatapos ng Alaska Summit, nadismaya si Donald Trump kay Steve Witkoff at inihayag ito sa publiko, gayon din sa pagkokordina niya ng negosasyon sa mga Ruso. At pagkatapos nito, sa totoo lang, bumalik si Trump kina Kit, Kellogg at Marko Rubio. Halimbawa, si Trump mismo, hindi si Witkoff, ang inatasan ni Rubio na maghanda ng pagpupulong kay Putin sa Budapest. At isang tawag lang kay Lavrov ang kinailangan ni Rubio para maintindihan na walang saysay ang pagpupulong. Ipinabatid ni Rubio ang impormasyong ito kay Trump. Sa huli, kinansela ni Trump ang meeting kay Putin sa Budapest at nagpatupad ng parusa. Nagbanta pa siya ng bagong parusa at makikipagkita kay Xi Jinping, leader ng China. Ibig sabihin, nawala sa Kremlin ang kanilang impluwensya kay Trump sa pamamagitan ni Steve Witkoff. At sino sa mga Ruso, bukod kay Putin, ang pinakamadalas kausap ni Steve Witkoff? Dito rin napakahalagang alalahanin, tama, kay Kirill Dmitriev mismo. Ngayon, si Dmitriev ay nasa Washington matapos ipahayag ng United States ang mga parusa laban sa Russia. Bumabalik tayo sa kasalukuyan. Para di kayo malito, ayusin natin ito isa-isa. Matapos biglang magbago ng desisyon si Donald Trump, Nagpatupad siya ng parusa laban sa Rosneft at Lukoil ngayong linggo at kinansela ang summit kay Putin sa Budapest. Agad namang nagpadala ang Kremlin ng pangunahing negosyador sa Ukraine papuntang United States. Ang pinuno ng Russian Direct Investment Fund na si Kirill Dmitriev na nagtatag ng koneksyon kay Donald Trump sa unang termino nito ay darating sa Washington ngayong Biyernes. At nakakatawa dito, pangatlong araw na siyang hindi pinapansin sa Washington dahil paikot-ikot siya at namimigay ng internet. Ayon kay Dmitriev, matagal nang nakatakda ang isang pagpupulong sa isang mataas na opisyal at hindi ito kinansela sa Washington. Kaya lumipad ako dito at ngayon naghihintay ako kung kailan ako tatawagin. Alam na ng lahat kay Steve Witkoff. Nakakatawa, kahit kinansela ni Donald Trump ang summit kay Putin, iginiit pa rin ni Dmitriev na tuloy pa rin ang paghahanda para sa pagpupulong. Iminungkahi rin niya ang pagtatayo ng tunnel sa ilalim ng Bering Strait na mag-uugnay sa Chukotka at Alaska. Ayon kay Dmitriev, magiging simbolo ng pagkakaisa ng Russia at Estados Unidos ang tunnel. Habang nasa Washington, ini-interview si Dmitriev ng Fox News na pinapanood ni Donald Trump. Pagkatapos ng panayam, ilang media outlet, mga Ukrainian, mga nagsusulat sa wikang Ukrainian at mga nagsusulat sa wikang Ruso na media ay maling naghayag na si Dmitriev ay nagsimulang magpakumbaba. Dapat lang magpatupad si Trump ng parusa. Ayon sa sugo ni Putin, handa silang magbigay ng konsesyon tungkol sa Ukraine. Pero hindi, ang Russia sa kanilang posisyon ay hindi talaga umatras, kahit isang milimetro mula sa mga hinihingi nila noon pa man. Talakayin natin ang pangunahing pahayag ng sugo ni Putin sa Washington. Kaya, alam ng Kremlin na nag-aatubili pa rin si Trump at si Steve Witkoff ang laging tumutulong para mahikayat si Trump sa panig ng Russia. Pero, gaya ng alam na natin, medyo inalis si Witkoff sa usaping ito, kaya nagpanik ang mga Ruso. Sino sa mga Ruso ang pinakamalapit kay Witkoff? At sino ang pwedeng mag-alok ng business deal na gusto ni Donald Trump? Tama, si Kirill Dmitriev iyon. Kaya napakadali ng tungkulin ng sugo ni Putin. Kumbinsihin lang si Donald Trump. Pinakamaikling daan sa kapayapaan ay kay Witkoff, hindi kay Marko Rubio. Naaalala mo bang si Marko Rubio na ang namumuno ngayon? Sa ideal na sitwasyon, nais ni Dmitriev na pagbanggain sina Witkoff at Rubio para ipakitang si Rubio ang nagpapahirap sa lahat. Mas madali ngang pilitin ang Ukraine na sumuko, gaya ng sabi ni Witkoff, at doon matatapos ang kwento. Ngayon, magbabahagi ako ng C P mula kay Dmitriev sa Fox News. Sinadyang gawing simple ni Dmitriev ang posisyon ng Russia dahil alam niyang sa ilalim ni Trump, si Marko Rubio lang ang tunay na nakakaintindi ng mga dahilan ng sigalot. Gaya ng laging sinasabi ng mga Ruso, at heto raw ang mga kunwaring konsesyon mula sa Russia. Ayon kay Dmitriev, tatlong punto lang ang kailangan para sa mapayapang pag-aayos at tugma ang mga ito sa mga punto ni Donald Trump.
Una, ito ay mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Sinabi ni Dmitriev na bukas ang Russia sa mga garantiya ng seguridad, ngunit hindi niya nilinaw kung ano ang mga ito. Katulad ito ng Istanbul dalawang libo at dalawampu't dalawa kung saan may veto power ang Russia sa anumang tulong para sa Ukraine. Ibig sabihin, Russia ang umaatake at humaharang sa tulong militar, bagay na alam ng mga Ukrainian at Marko Rubio. Mukhang alam din niya ang kalokohan ng mungkahing ito. Ayon kay Vitkov, hindi masamang ideya ito. Sabi niya, pakinggan nyo, pumapayag si Putin. Natatagalan lang sa seguridad, kaya gawin na natin ang kasunduan. Pangalawa, sinabi ni Dmitriev na kailangang lutasin ang issue sa teritoryo kung saan nakatira ang populasyong Ruso, na ayon sa kanya ay inatake ng mga tropang Ukrainian bago pa man ang sigalot. Una sa lahat, anong klaseng populasyong Ruso ba ang tinutukoy sa Ukraine na di umano'y inatake ng Ukrainian Army? Hindi ba't ang Russia mismo ngayon ang bumubura sa mga lungsod na kung tutuusin ay mas maraming naninirahang nagsasalita ng wikang Ruso? Hindi ba't ganun nga? Pangalawa, itong pahayag na, kunwari, inatake ng mga sundalong Ukrainian bago pa ang labanan ay para sa mga taong wala talagang alam sa konteksto. Bago anong simula ng labanan? Anong simula? Ang digmaan laban sa Ukraine ay sinimulan ng Russia noong dalawang libo at labing apat. Hindi ito nangyari noong dalawang libo at dalawampu't dalawa gaya ng akala ng iba. Balik tayo sa issue ng pagtatanggol sa mga nagsasalita ng Ruso. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ipapakita ko na lang sa inyo ang isang bahagi ng propaganda ng Russia noong mismong araw na binanggit ni Dmitriev ang lahat ng kalokohang ito sa isang American television channel. Editor.
Tagapagsuri A. Kulakova. Walang buhay sa Kharkov, Poltava, Nikolaev, Odessa na pati na rin sa Kiev. Mawawala ang mga lungsod na ito kung hindi mapansin ng mga sibilyan na ginamit silang panakip-butas at hindi nila pababagsakin ang makanasistang pamahalaan. Kung wala kayong lakas, umalis na lang kayo sa mga lungsod na iyon. Intindihin niyo na ginagawang buhay na panangga kayo kung mananatili pa. Paumanhin, ipapaalala ko sa inyo ang kapalaran ng Sodoma at Gomora. Siguradong may mga naninirahan din doon.
Ibig sabihin, ang Russia ay gumagawa ng genocide lalo na laban sa mga Ukrainong nagsasalita ng Ruso dahil sa opensiba nila sa rehiyong mas marami ang nagsasalita ng Ruso kaysa Ukraino bago ang digmaan. Pero naiintindihan ba ito ni Vitkov? Sa tingin ko, hindi. Sabi nga ni Vitkov noong huling bisita ni Zelensky sa Washington, may mga taong nagsasalita ng Ruso doon. Ano ang ibig sabihin nito? Sa kanyang lohika, dapat ibigay ang mga rehiyong iyon sa Russia dahil nagsasalita ng Ruso ang mga tao roon. At pangatlo, gaya ng sinabi ni Dmitriev, ito ay isang tanong tungkol sa hindi patiyak na neutralidad ng Ukraine. Hindi sinabi ni Dmitriev na ang neutralidad ay pagbabawal ng tulong mula kanluran at pagdidisarma sa Ukraine. Nabanggit din ito sa Istanbul dalawang libo.
At dalawampu't dalawa, sinusubukan din ni Dmitriev na makuha ang tiwala ni Trump sa pamamagitan ng paglalaro sa kanyang damdamin. Narito ang ilang sipi para sa inyo, eksaktong sinabi. Sinubukan na ni Biden ang mga parusa pero hindi ito nag-work. Ang solusyon ay pag-uusap, hindi parusa. Ipinagtatanggol ni Putin ang interes ng Russia tulad ng ginagawa ni Trump para sa Amerika. Hindi epektibo ang mga paraan ni Biden. Nais niyang matalo ang Russia ng estratehiko. Ibig sabihin, parang sinusubukan ni Dmitriev na hamakin si Donald Trump sa pamamagitan ng pagsasabing bumaba siya ng sobra at gumamit ng mga paraan ni Joe Biden. Sabi niya, ipinagtatanggol lang daw ng mga Ruso ang interes nila tulad ng mga Amerikano, pero kasinungalingan yan. Eh, kahit paano, hindi naman nagsimula si Trump ng digmaang pananakop para lipulin ang mga bansa. Eh, ang pinaka nakakatawang linya ni Dmitriev ay ito. Hindi kami naniniwala na magkakaroon ng malaking epekto ang mga parusa sa ekonomiya ng Russia. Dahil tataas ang presyo ng langis at ibebenta lang ng Russia ang mas kaunting gasolina sa mas mataas na presyo. Oh, Dmitriev, may parusa ba? Wala ka namang pakialam. Bakit ka pumunta sa Washington? Anong nangyari dito? Napansin ko na si Dmitriev ay nagsalita sa Fox News at Cable News Network pero magkaiba ang mga tanong sa kanya. Kung buod lang talaga si Dmitriev, umikot-ikot siya hanggat kaya niya pero hindi rin nagtagumpay. Tinanong ni Melania si Trump, paano kayo bumabato sa mga ospital ng panganganak? Sagot ni Dmitriev, hindi ako sundalo, pero sabi ng mga sundalo, militar lang ang target namin. Nakita niyo ba kung gaano karaming sibilyan ang namatay sa ibang bahagi ng mundo? Mas marami pa roon. Ukraine talaga ang unang umatake sa mga nagsasalita ng Ruso at maraming maling impormasyon ang kumakalat. Ayon sa tagapagsalita, Sir, buong paggalang, nakapunta ako sa Ukraine at nakita ko ang lahat. Ngayong linggo, binomba ninyo ang isang kindergarten sa Kharkiv. Sagot ni Dmitriev, siyempre hindi namin binomba ang kindergarten. Minsan, natatamaan ng Ukrainian na P V O ang mga target na ito pero hindi ako sundalo. Sa madaling salita, ganyan talaga ang hindi naliligo na Ruso. Makinig lang kayo sa mga sinabi ni Dmitriev. Sabi ng mga Ruso, hindi nila tinatarget ang sibilyang lugar. Pero kung may sibilyang biktima sa ibang bansa, bakit hindi raw pwedeng gawin ng mga Ruso? At saka, Ukraine daw talaga ang unang umatake, kung hindi nyo alam. At ito, sa totoo lang, ay parang Nazi na pag-iisip, yung sinasabi nilang Ukraine ang unang umatake. Paano sumigaw ang mga, mga Hitlerista noong simula ng ikalawang digmaang pandaigdig? Ayon sa kanila, hindi sila umatake sa Poland, kundi ang mga Polish daw ang umatake sa Gleiwitz. Ganyan din ba ang sigaw ng mga Nazi noon? At dito, sabi ni Dmitriev, hindi kami ang umatake, Ukraine ang umatake. Kanino raw? Sa Donbass. Sa sinabi ni Dmitriev na hindi binomba ng Russia ang kindergarten sa Kharkiv at gawa raw ito ng Ukrainian Air Defense, umaasa talaga akong masusunog siya sa impyerno. Sa Kharkiv, sa kindergarten. Mayroong direktang tama ng hindi bababa sa dalawang drone na sunod-sunod, hindi ito aksidenteng tama ng mga debris.
Ito ay direktang tama ng dalawang drone. At syempre, ang pinaka-highlight. Diretsahang sinabi ni Dmitriev na ang unang ginang na si Melania, kung isasalin ang kanyang mga salita, ay garapalang nagsisinungaling kay Trump tungkol sa mga pag-atake ng Russia sa mga sibilyan. Ano sa tingin mo dyan, Donald Trump? Dito ko na tatapusin. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!